Hello guys, pero guys, meron naman akong katanungan na sasagutin. Ang katanungan na sasagutin ko ay ayon sa katanungan ni Ma'am. Tawagin natin siya pangalan na. Tago lang lang pala natin siya sa pangalan na Ma'am Reshame. So guys, basa, baga, bago ko basahin yung katanungan niya, paalala lang guys, ah, uh, malapit na tayo mag ten K subscriber. Pag umabot na tayo ng ten K subscriber, pipili ako ng dalawa na pagbibigyan ko ng titig two K, two thousand, okay? So, kailangan nakasubscribe kayo, kailangan nagko-comment or nagre-react rin kayo sa mga video or content na ina-upload ko para isa kayo sa mapili ko. Pwede rin kayo guys, pwede nyo rin i-share yung mga content ko guys. So, meron ako mga short video lang, pwede nyo rin yan yung i-share nyo or uh, dun kayo mag-comment guys, or uh, mag, kahit magbigay lang ng ano guys, thumbs up, ganon. So, kapag consistent ka, tsaka lagi kitang nakikita, baka isa ka sa mapili ko. Okay guys, so malapit na tayo mag ten K subscriber. And thank you so much guys sa mga uh, old subscribers ko at saka sa new subscribers ko. Thank you so much guys. Maraming salamat. But anyway, basahin na natin tong katanungan ni Ma'am Reshame. So sabi niya, hi ma'am, sana masagot po ta- tanong ko. Ma'am, ano po gawin na sila po lahat naggastos ma'am, pati pamasahe sila din po gumastos. Flight na lang po talaga ako lang ko, pero di pa po nagpa-book ng ticket. Nag-back out, nag-back out O C ako ma'am, kasi siguro to. Nag-back out kasi ako ma'am, sobra na homesick at kaba ko kasi nasa accommodation pa lang ako, para na ako mamamatay sa takot. Sabi ng agent ko, i-re-report daw niya ako, gusto na bayaran ko lahat, wala pa kasi akong pera pambayad ma'am, kasi sabi ko trabaho muna ako para makabayad. Okay ma'am, huwag ka matakot. Kung i-report ka, pwede. Meron naman silang karapatan na mag-complain sa D M W kung yung agency na yon ay meron nga silang nagastos talaga sa inyo. So, pag sinabi kong mag-complain sila sa D M W, pwede sila mag-complain doon, which is ang, ang D M W ay ito yung meaning uh, Department of Migrant Workers, or basta nandun din yung ano, nandun, nandoon din yung uh, P O E A. So, pwede sila mag-complain doon para pag next time na mag-abroad ka, tapos uh, kung meron kang complaint dyan, hindi ka basta-basta na lang na makakuha na panibagong O E C or hindi ka basta-basta na makapag-abroad kasi kailangan mo munang ayusin tong gusot na uh, ito nga, kung sabihin natin kung mag-complain tong agency mo sa'yo. So, paalala ko sa'yo, ang gawin mo ay makipag-usap ka na lang ng maayos sa agency mo, explain mo, tapos gumawa ka ng promissory note, no, which is uh, pumirma ka or pumirma din yung agency na nagsasaad doon sa promissory note na magbabayad ka sa kanila sa ganitong panahon o sa ganitong uh, date or month, mga ganon. Dapat may ganon ka na bibigay sa kanila para hindi na humantong sa pag-complain. So, yung mga agency na nagsasabi na, ah, kapag mag-back out ka, kakasuhan kita. So, sa tingin ko, yung words na yan, yan yung ginagamit lagi ng mga agency kasi nga panakot nila para hindi tumuloy yung mga applicant. So, wala pa naman akong narinig or nalaman na mayroong applicant na nag-back out na nakulong. So, pwede ang gawin ng ang, ang gawin ng agency ay pwede sila mag-complain nga sa D M W, pero yung kakasuhan kanila, yung iba sinasabi na ipapatawag ka sa barangay. So, why, I mean, kung ipatawag ka sa barangay, ano naman ngayon? So, pumunta ka doon, tapos sabihin mo na, uh, sige, magbabayad ako ng ganito. Kumbaga, mag-uusap, ganun. Kasi ang agency, guys, agency is a business. So, kung ano yung nagastos nila, bayaran nyo talaga. Kasi, uh, choice nyo yan eh. Mas pinili nyo na sila yung uh, gumastos sa inyo. So, so, sabihin na lang natin sa passport sila yung gumastos, sa accommodate, sa pagkain, or sa pamasahe nyo papuntang Maynila sila yung gumastos. So, yung mga agency na yan, pwede yan sila magpatong ng sobra-sobra na price sa kanilang mga ginastos. So, nasa inyo yan. So, pwedeng mag-complain sa agency, pero kung wala ka namang pambayad, wala naman silang magagawa, hindi ka naman nila mapipilit. Wala namang nakukulong na applicant na nag-back out kasi wala naman tayong batas na ganyan sa Pilipinas. So, mostly yung mga agency na nananakot na ganyan ay para mabayaran nyo sila sa nagastos nila. Pangalawa, para hindi kayo basta-basta na lang na maka uh, kuha ng panibagong O E C kung meron kayong complaint sa D, kung meron silang complaint sa D M W. So, Ma'am Rishami, sana nasagot ko yung katanungan mo, pero kung meron ka pang ibang katanungan, just comment below lang. And paalala, kung meron pababayaran sa agency, dapat magbayad lamang kayo sa loob ng agency. Humingi kayo ng resibo na provided ng B I R. So, kung walang ganyan, wala silang maipapakita na ganyan na resibo, dumulog na kayo sa D M W, tapos doon kayo makikipag-areglo sa agency nyo para malinis yung pangalan nyo, okay? Pero ma'am, huwag po kayo matakot pag sinabi nila i-re-report. Sige, kung i-re-report ka nila or papatawag ka nila sa barangay or kung saan man yung sinasabi nila, puntahan mo tapos sabihin mo na willing naman ako magbayad pero hindi, ayaw ko nang tumuloy sa pag-abroad. Mas maganda yon na uh, nandito ka pa sa Pinas, nag-decide ka na na hindi tumuloy kasi nga sabi mo natatakot ka na. How much pag nandun ka na sa ibang bansa? So, paalala lang din pala guys sa mga uh, gusto mag-abroad, dapat yung takot tinatanggal dapat yan. Wag, kung, I mean, dapat ano yan, dapat uh, wala sa isip mo yan na matatakot ka. Kasi kung pupunta ka ng ibang bansa, ang magiging trabaho mo dun ay bahay lang naman, di ba? Or ang pinaka-worst ay kung saktan ka lang na, saktan ka ng employer mo. Pero dapat wa-, wag ka talaga magpakita na takot ka. Kasi once yung ibang lahi makakita na parang, ah, takot to, api-apihin ka lang, ganun. So anyway, Ma'am Rishami, sana nasagot ko yung katanungan mo. Pero kung meron ka pang ibang katanungan, just comment below. See you. Have a good day. Bye-bye.